Magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Myrtle S. Bernardo, ang Associate Professor three sa Institute of Engineering and Applied Technology. So isang karangalan po na ako po ang inyong matanghal as Best Faculty Researcher for the year twenty twenty-three. Una po, ako po ay na-engage or nagkaroon ng pagkakataong magkaroon ng mga research project way back in twenty seventeen. Ito po ang aking naging simula ng aking pagtahak sa landas ng pananaliksik. Doon po nag-start ang lahat. By that twenty seventeen, kailangan po ng B S I T program na magkaroon ng mga research project para po sa aming akreditasyon. Nung sumunod po noon, yun, nagtuloy-tuloy na po siya. Nagkaroon na po kami ng tuloy-tuloy na paggawa ng mga research project. Kasama ko po ang iba't ibang kurso. Nandun din po ang research ko kasama ang College of Agriculture, tapos uh, ating pong Agriculture and Biosystems Engineering, at aking pong katuwang sa mga tiga Institute of Engineering and Applied Technology. So marami na po akong naging katuwang dyan ng ating, ating mga I T faculty at yung mga bago rin po nating mga faculty na nakiki-engage ko rin po sila sa ating research, yung mga bago po natin at yung mga iba pa po na naging I T faculty dati. So sila po ang aking nakatuwang para po maipatuloy ang pag-conduct ng aming mga pananaliksik o aming mga research project. Ito pong taong twenty twenty-two twenty twenty-three, so marami po ang mga research proposals na aming nakrap at ito po ay may anim na approved na research proposal at dalawa po dito ay completed nitong twenty twenty-three. At dalawa rin po rito ay ongoing pa. Dahil po rito, nakakapag-engage din po tayo sa mga local conferences at nakakapagtamo po tayo ng karangalan. So may ilan po na mga karangalan na nabibigyang, uh, halaga or importansya or, uh, rekognisyon ng ating mga research project na ginagawa. So meron po tayong Best Poster Award, Best Paper. Ito pong international conference na mga sinasalihan po namin ay napakalaking tulong para po mataas ang antas ng ating kalidad ng edukasyon dito sa B A S C or sa Bulacan Agricultural, uh, State College, soon to be Bulacan State Agricultural University. So napakahalagang ambag po ng international conference. So dito po ay halos taon-taon po ay nakikilahok po tayo sa mga international conference. So meron po tayong napakalaking bagay po ng aking grupo, I triple E Control Systems Philippines. Ang Nag-link po sa akin para makuha ko po o makapag-submit po tayo ng mga international conference na nagiging Scopus Index po. So lima po ang naging international presentations ko noong, uh, taong twenty twenty-two up to twenty twenty-three. Alinsabay din po ang national conference. Nakikilahok din po tayo dyan. So isa pong national conference ang aking natandan noong twenty twenty-three. At sa pananaliksik po, yung mga control systems po na aking nagawa at nabuo ay pinapa-copyright ko po ito. At dalawa po dito ang aking napa-copyright. So isa po dito ang Artificial Intelligence Algorithm for Smart Irrigation Systems Using Internet of Things. Noong narehistro po siya noong March twenty-four, twenty twenty-three. At isa pa rin po ang I O T-based Smart Lighting Artificial Intelligence Driven Platform for High-Value Crops on Hydroponic Systems na narehistro rin po noong March twenty twenty-three. At alinsabay po ng international presentations ang international publications. So lahat po ng aking international conference ay nagkakaroon po ito ng conference proceedings na nai-index po sa Scopus. So tatlo po ang naging aking Scopus Index Conference Proceeding Publications nitong taong twenty twenty-two twenty twenty-three. At gawa rin po na maganda po ang ating nagiging forte ng, ng pagsasaliksik ay nagkaroon po tayo ng limang citations. Ngayon po, meron po ako mga research project na na-turn into another project. So marami po ito. Tatlo po sa aking naumpisahang mga research project ay nanganak na po ulit ng another research project. So isa po rito ang Illuminance Performance para sa solar sharing smart L E D light for indoor vertical farming na i-convert po siya sa isa pang project na meron naman pong solar sharing again. Pero tiningnan na po siya kung pwede na po siya sa lettuce, sa tomato, and sa strawberry. Ongoing po siya. At meron din pong auto feeder rabbit feeding systems for Basi. At kasalukuyan po, meron pa po itong pangalawa o phase two, ang pagde-design po at implementasyon ng automated rabbit feeding sa mas marami na pong rabbits. Ang pangatlo po ay development of artificial intelligence algorithm for smart irrigation using Internet of Things or I O T, a Basi automated system for improved agricultural irrigation. So ito po ang phase one at nagkaroon na po ito ng phase two, ang implementation and validation of solar energy-based artificial intelligence algorithm for smart irrigation systems for high-value crops for cherry tomato and broccoli using the I O T. Ito na po yung phase two at ito po ay ongoing na nakalagay po sa ating College of Agriculture sa Greenhouse number seven. At kaagibat po ng ating masugid na pananaliksik ang pagkakamit po ng mga awards. Malaking pasasalamat ko po sa PRAISE Committee, ng BASC PRAISE Committee, at ako po ang inyong napili bilang Best Faculty Researcher noong twenty twenty-two at ngayon din po, ngayong twenty twenty-three. Maraming salamat po. Lalo po nating paghuhusayan pa at sabi nga ni Prestan, gusto nating magkaroon ng pangalan na BASC as the Smart University. At isa rin po sa nagiging contribution natin ay paggawa po ng mga smart system na makakatulong po sa ating mga magsasaka or sa ating komunidad. Muli po, maraming maraming salamat po sa pagtatalaga sa akin bilang Best Faculty Researcher twenty twenty-three. Maraming salamat po.